Magandang araw po sa lahat. Ang atin pong video presentation sa episode na ito ay tungkol sa mga benepisyo at nutrisyong taglay na makukuha natin sa pagkain ng pili nut. Kayo mga ka-Health Nations, natikman o nakatikim na po ba kayo ng pili nuts naming mga Bicolano? Comment down below. Pero bago po tayo dumako sa detalye ng ating paksa ay pakalipas lamang ng maikling mensaheng ito.
Maligayang pagbati mga ka-Health Nation. Bago po tayo dumako sa ating paksa, ay akin po muna kayong inaanyayahan habang nanonood na i-like ang video at mag-subscribe sa channel at huwag kalimutang i-hit ang all sa notification bell para lagi kayong updated. Maraming salamat po at stay healthy!
At ngayon ay kilalanin po muna natin ang pili nut. Ang pili nuts ay isang uri ng nuwes o nut na galing sa puno ng pili na may scientific name na Canarium ovatum. Ito ay karaniwang matatagpuan sa Pilipinas, partikular na sa Bicol Region at iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya. Ito ay kilala sa kakaibang lasa nito at may mga taglay na nutrisyon na makakabuti sa kalusugan. At narito ang ilan sa mga pangunahing benepisyo at nutrisyon na makikita sa pili nuts. Ang una, monounsaturated fats. Ang pili nuts ay mayaman sa monounsaturated fats tulad ng oleic acid. Ito ay parehong uri ng taba na matatagpuan din natin sa olive oil na maganda sa ating puso at nagpapabuti ng cardiovascular health. Ang pagkain ng mga monounsaturated fats ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng antas ng kolesterol sa ating dugo. Pangalawa, protein. Ang pili nuts ay naglalaman din ng mga protina na mahalaga para sa pagbuo at pagkumpuni ng mga selula sa katawan. Ang protina ay kinakailangan para sa paglago at pagpapatibay ng mga kalamnan at iba pang bahagi ng katawan. Pangatlo, fiber. Mayaman din sa dietary fiber ang pili nuts. Ang fiber ay nagpapabuti ng proseso ng pagtunaw ng kinain sa ating tiyan at nagpapatagal ng pakiramdam ng pagkabusog. Ito rin ay makakatulong sa pagkontrol ng antas ng asukal sa ating dugo. Pang-apat, antioxidants. May mga antioxidants din ang pili nuts tulad ng vitamin E at flavonoids. Ang mga ito ay tumutulong sa pagproteksyon ng mga selula laban sa oxidative stress at maaaring makatulong sa pag-iwas ng iba't ibang uri ng sakit.
Panglima, walang kolesterol. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng pili nuts ay halos wala itong kolesterol. Ito ay isang magandang alternatibo para sa mga taong nais magkaroon ng masustansyang pagkain na may mababang kolesterol. Pang-anim, mababang glycemic index. Ang pili nuts ay may mababang glycemic index o G I na nangangahulugang hindi ito nagpapataas ng asukal sa ating dugo ng mabilis. Ito ay isang magandang pagkain na magandang kainin ng mga taong may diabetes o nagnanais magkaroon ng stable na antas ng asukal sa dugo. At ang pangpito, nagpapataba. Ang pagkain ng pili nut ay maaaring makatulong sa mga taong nahihirapang magpataas ng timbang o nagpapataba dahil sa mataas na calorie content nito. Ang pili nut ay isa ding mahusay na pinagmumulan ng iba't ibang bitamina at mineral. Narito ang ilang mga mahalagang bitamina at mineral na matatagpuan sa pili nut. Pati na rin ang mga porsyento ng Recommended Dietary Allowance o R D A o mga Daily Recommended Intake para sa mga adults. Ayon ito sa mga datos ng United States Department of Agriculture o U S D A. Mangyaring tandaan na ang eksaktong konsentrasyon ng mga bitamina at mineral ay maaaring mag-iba depende sa mga kondisyon kung paano ito inihahanda o niluluto at iba pang mga kadahilanan. Number one, Bitamina E. Ang pili nut ay isang mahusay na mapagkukunan ng bitamina E na isang antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng balat at sa pangkalahatang kalusugan. Ang isang ounce o twenty-eight grams na bahagi ng pili nut ay maaaring magbigay ng mga two point three milligrams ng bitamina E o halos labing dalawang porsyento ng R D A. Number two, manganese. Ang manganese ay isang mineral na kritikal sa iba't ibang metabolitikong proseso sa katawan, kasama na ang pagpapabuti ng kalusugan ng mga buto at pagproseso ng mga enzyme. Ang isang one ounce o twenty-eight grams na bahagi ng pili nut ay maaaring magbigay ng mga one point three milligram ng manganese o halos fifty-seven percent ng R D A. Number three, magnesium. Ang magnesium ay isang mineral na kritikal para sa kalusugan ng mga buto, mga kalamnan at iba't ibang proseso sa katawan. Ang isang one ounce o twenty-eight grams na bahagi ng pili nut ay maaaring magbigay ng mga thirty-four milligram ng magnesium o halos walong porsyento ng R D A.
Number four, iron. Ang iron ay isang mahalagang mineral para sa pagbuo ng mga pulang selula ng dugo at pag-transport ng oxygen sa katawan. Ang isang one ounce o twenty-eight grams na bahagi ng pili nut ay naglalaman ng mga zero point five milligram ng iron na umaabot sa tatlo hanggang apat na porsyento ng R D A para sa mga kalalakihan at kababaihan. Panglima, phosphorus. Ang phosphorus ay isang mineral na mahalaga para sa kalusugan ng mga buto at pampasigla ng katawan. Ang isang one ounce o twenty-eight grams na bahagi ng pili nut ay naglalaman ng mga one hundred six na milligram ng phosphorus o halos labing limang porsyento ng R D A. At ang pang-anim, B vitamins. Ang pili nut ay may mga B vitamins tulad ng B one o thiamine, B two o riboflavin, B three o niacin, B five o pantothenic acid at B six o pyridoxine. Ang mga bitaminang ito ay mahalaga at kinakailangan para sa normal na metabolismo at sa pangkalahatang kalusugan. At para sa hindi pa po nakakaalam na bukod sa pinakalaman ng pili nut, ang hinog na balat ng bunga nito o yung nagkulay itim na ay pwede rin kainin. Ito ay inilalaga lamang upang lumambot ang balat. Ang nilagang balat nito ay masarap, malinamnam at may kakaibang lasa at texture. Ito rin ay may mga benepisyong taglay na nilalaman. Narito ang ilang mga benepisyo na pagkain ng balat ng pili nut. Ang una, ito ay mayaman din sa dietary fiber na mahalaga para sa kalusugan ng tiyan at sa ating digestive system. Pangalawa, gaya ng laman ng pili nut, ang balat nito ay naglalaman din ng mga bitamina at mineral tulad ng bitamina E, vitamin B at manganese na nagpapabuti ng ating immune system at sa pangkalahatang kalusugan. At ang pangatlo, ang balat ng pili nut ay may mga antioxidants ding taglay na maaaring makatulong sa paglaban sa mga free radicals sa katawan. Ang mga free radicals ay maaaring magdulot ng oxidative stress at maaaring magdulot ng mga problema sa kalusugan tulad ng cancer at sakit sa puso. At dito na po nagtatapos mga ka-Health Nations ang isa na namang kapaki-pakinabang at dagdag kaalaman na video presentations na tungkol sa pili nut ng Bicol.
Atin pong nalaman ang mga benepisyo at nutrisyon na taglay ng pili nut tulad ng mga bitamina at mineral na makakuha natin sa pagkain nito. Kung mayroon po kayong natutunan sa ating paksa na tinalakay, huwag pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel at pindutin na rin po ang all sa bell button icon para ma-notify po kayo sa iba pang mga informative at masustansyang content video na tulad nito. Maraming salamat po sa panonood. Stay healthy and God bless you all.